Uy. Lalim. Uy. Uy. Malalim. Malalim. Malalim yung tubig. Uy. Uy, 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 uy. Patay tayo dyan. Malalim. Patay. Uy. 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 Patay tayo dyan. Uy. Hirap nito. Uy. Uy, saan dadaan? Dito siguro. Daanan. Ay, wala na. Wala nang daanan. Dito pa. Patay tayo. Hirap nito, guys. Na sila. Nandun na. Dito ako dadaan. Ano? Ha? Tindalan kita? Naligaw kami, mga guys. Hirap ng dinaanan namin. May kumunoy. Yan. Ay, nakarating din, no? Ayun, no? Ayun ang mangingisda namin. Ito. Daming water lily, oh. Yung mga bulaklak, oh. Ganda ng bulaklak, oh. Yan, oh, ang dami, oh. Wow. Ganda. Yan. Yan dating bahay, oh. Natabunan ng lahar ito. Pader na lang yung natira. Oh. Dati hanggang fourth floor to. Ito na lang yung natira sa ano, sa fourth floor. Sa ilalim nito merong natabunan na bahay. Tatlong palapag. Andun na yung dagat, oh. Dagat sa Pampanga. Dagat.
Ito si Denden, no? Gwapong-gwapo si Denden, no? Yan po yung karagatan sa Pampanga. Yan. Yoo. Oh, yan. Oh. May mga bulaklak. Yan. Daming mga bulaklak. Yun. Yun ang mangingisdang batikan. Ayun. Yan po.
Balon lang.
Puta, Jula Pageta. Inakay kwa.
Yan e, yung kaya na, kuya. Ay, gilid.
Basic. <laughs> Ooh, ligo tayo. Hugas-hugas. Look. Uy, kita, kita. Uy, uy, malambot. Matama ako, mga ito. Na, ayoko na. Nakatakot. Ayan po yung Bundok Arayat, oh.
Tapos yan, may mga langgam na puti. Yun o, dumadaan, oh. Yun o. Okay. Oh no. Ooh, saan? Go. Ayan. Ooh. Takbo! Aray. Aray ko. Aray ko. Gigilid ko na. Ito, nino rito? Wa. Madamulag yun. Sino yun? Nawawala si Mariano. Finding Mariano na. Saan? Yun, nakahuli na ng kalabaw si Mariano. Ay, mali. <laughs> Hindi pala si Mariano yun. Yun. Yun si Mariano. Mariano G. Mariano G. Kulay green. Mariano Green, ayun. Tatago siya. Yun si Mariano G. G yung ano niya. Yung takip. Ayun si Baba po.
Ayan, kalabaw. Ito, kalabaw. Kalabaw, oh. Babae yung huli, lalaki yung isa. Una. 360. Camera 360, oh. Ooh. Wow. Yan. Bundok Arayat. And if you like this video, please like and share. And don't forget to subscribe.